Hi guys, ayan, magtatanggal tayo ng snow sa ating sasakyan para ma-safe natin i-drive. So ganyan talaga rito guys. Kailangan mong i-ready yung sasakyan, tanggalin ang snow at linisan, no, yung labas ng sasakyan mo. Kasi nga may snow sa labas. Okay guys, so patuloy lang po kayo sa inyong pagsubaybay. Thank you for watching po.
Hi guys, magandang umaga. Pagkatapos ng snow ay nagre-rain, no? Rainfall naman. So mas maganda yan kasi nawawash out yung, ayan, nawawash out yung snow. So ayan siya guys. Medyo okay na ang kalagayan ng ating road, no? Ayan, mapapansin nyo. Medyo okay na. So papasok na ako sa trabaho. So kaya ayan guys. Papasok na tayo ng work. Umuulan dito. So ay, susi pala. Susi ng car. Ayan. Ayan. Ayan, umuulan. Sasakay na tayo sa ating sasakyan. At tayo ay magda-drive. Yan, yung aking sasakyan guys, pag may snow, nilalagyan ko siya ng cover. No? So parang ganyan. Yan. Para hindi ako matagalan sa pagtanggal ng snow yan sa windshield. Tapos guys, ganun din ginagawa ko. Yung wiper. Yan. Tinataas ko. Kasi titigas yan eh. Ang hirap. So, yun lang, smart ano lang tayo. Do smart thing pagdating sa mga ganyan. Okay, so papasok na tayo sa trabaho. Ayan. Malapit na tayo guys sa trabaho. Ayan.
Ayan. So, thank you guys for watching my next vlog about Canada, paano ba magkaroon ng house sa Canada, paano magkaroon ng investment. So yan guys yung mga susunod kong mga topic sa inyo. And please follow us Facebook and YouTube channel ko po, Ted Padon. Okay, see you, see you. Bye for now.